Ay, hello po. Good afternoon. Ayan guys, kasi mag-aalas 12 na. Good afternoon na ba yun? Oo. Oo nga, kasi alas 12 na. <laughs> Ayan guys. Ay, hello po. Good afternoon. Ayan guys. Ayan. Makulimlim po guys ngayon. Ayan. Makulimlim po dito sa aming lugar. Ayan. Naglaba nga po ako guys. Tingnan mo yung sinampay ko. Hindi ko pa naman din dryer. Yun pala. Uulan. Ayan guys, oh. Makulimlim. Ayan guys, oh. Ayun ginawa ko sampayan guys. Oh, ang taas. <laughs> Kasi hindi na po ako nagsampay dun sa may ano kasi ang dami pong ano, higad. Alam niyo ba yung higad? Yung uod na makati. Ayan. Ay dito pa ako gumawa ng sampayan. Oh. Diba? Napakainit dito guys. Ayan. Kaso ngayon makulimlim. Kaya hindi po matuyo yung aking sinampay. Ayan guys. Diba? Oh. Ganda ng sampayan ko guys. Ayan yung ginawa ko guys na ano, mga sabitan. Ayan, di ba? Kahit humangin ng humangin, hindi siya liliparin kasi nakasabit po siya guys. Ayan. Ayan, tahimik po dito sa amin. Wala po gaanong ano, gagawang motor. Ayan. Kasi ginawa na po nila itong gawa ng motor. Napakaingay naman guys. Diyos ko. Kailangan nga lang. At hindi naman mga iba. Mga pamangkin ko naman yun ako. Kaso maingay pa rin. <laughs> Lalo na pag natutulog yung aking anak na panggabi. Diyos ko. Okay lang sana kung walang natutulog. Pero pag may natutulog naman, di ba? Nakaawa naman yung magtatrabaho panggabi na maingay. Ayan. Hindi ko naman masaway at nahihiya naman ako. <laughs> Sabihin naman napakasuplada ko. <laughs> Di ba? Oh, alam mo naman, kahit na kamag-anak, ay kayo nagsalita, masama ka pa rin. Hindi ko alam kung paano. <laughs> Ayan. Ayan. Kaya, ayan na lang. Kaunting pasensya. Ayan. Ayan guys, ang dami pala ditong sili. Ayan oh, may bunga pala yung mga sili ko. Ayan, oh. Buti na lang di pa nakikita ng aking mga mahilig sa sili dito. Ayan. Ito po oh, ang dami oh. Ito po hindi gaanong maanghang. Ayan.
May mga tanim din po ako dito. Ay, tingnan nyo guys. Natutuwa talaga ako guys kasi tingnan nyo yung aking ano, yung tanim kong, anong tawag dito? Kalamansi. Tingnan nyo guys. Ayan, may bunga-bunga na. Ang daming bunga guys. Pero usog. Ayan. Ayan, sana makalaki. <laughs> Di ba? Nakakatuwa po. Tingnan nyo naman. Ayan. Di ba? Ayan guys, so tingnan mo yung tanim ko. Ginawa kong taniman. Ito yung sa rep. Nilagyan kong tubig. Ay, tubig. Lupa. Tinanim ko yung gabi. Ayan. Di ba ang cute? <laughs> Di ba guys? Ayan. Di ba? Meron na tayong ano, aanihin na gulay. Anong tawag dyan? Laing. Ayan. Tapos yung aking munting niyog. Ayan, malaki na guys. Oh, flex ko sa inyo. Malaki na yung niyog ko. Na tinanim kong may tubo. Ayan, lumaki na. Di ba? Maganda rin yung masipag ka magtanim-tanim. Di ba? Meron ka talaga nga aanihin. Ayan. Ayan, mainit na po. Akala ko makulimlim kanina. Sisilong ko na sana yung aking <laughs> nilabhan. Ayan, salamat naman kay Lord at uminit na po guys. Ayan. Di ba? Isisilong ko na sana eh, kaso uminit. Oh. Ayan, mainit na guys. Naawa siguro sa akin kasi isisilong ko na sana. Biglang uminit. <laughs> Tingnan guys yung mga halaman ko, ang cute ng mga bulaklak. Tapos yan, oh, bonggabilya. Ayan. Oh. Ito pa guys, oh, iba-ibang kulay. Oh, iba-ibang kulay. Ayan, ang ganda-ganda ng kulay. Ayan guys, ayan. Ay, napakainit na. Tingnan nyo guys yung aking mga, yung ano, mangga. Ayan. Kumpul-kumpul ang bunga. Ayan, kita nyo guys. Kasi hindi na po yung nakalaki. Sa dami ng bata dito. Bata, matanda, naglilihi yata sa mangga. Mayat maya na sinungkit. Oh, so hindi na nakalaki. Ayun. Dami kong bunga niya, no? Dati nakakapagpahinog pa kami dyan. Inaani dyan, eh, ano, manibalang na. Ngayon hindi na umabot ng manibalang. <laughs> Maliit pa ini. Eh, kinukuha na eh. Ayan guys. Ah. Tingnan nyo guys. Iba't ibang kulay talaga ng aking ano. Oh. Ang cute. Oh. Ayan. Mga kalamansi ko, may mga bunga na pala. Ayan. Oh. Diba? Ayan. Ang ganda. Ito yung bulaklak ko, napakaganda. Mahilig po kasi ako guys sa ano, sa mga bulaklak, halaman. Ayan, natutuwa po ako niyan guys. Ayan. Ayan, tingnan natin kung may mga alaga pa dito yung kapatid ko. Ayan, iba naman, hindi na rabbit. Ano nang tawag dito?
Anong pangalan nito? Kalapati. Ayan. Ilang piraso yan? Isa, dalawa, tatlo, lima. Ang daming kalapati pala dyan. Dito, ano naman ito? Ay, rabbit. <laughs> Hello, rabbit. Ay, wala ka man lang katubig-tubig dyan. Ay, pambihira naman nag-aalagang ito ah. Teka nga, mamaya lalagyan kitang tubig. Tingnan mo. Wala kasi dyan yung may-ari. Nagtrabaho yata. Ayan, guys. Ang daming alaga dyan sa likod. <laughs> Mahilig sila sa mga, ano, mahilig silang mag-alaga ng mga ganyan. Ako naman guys, aso lang at pusa. Ayan. Yan ang hilig ko. Tingnan mo guys, inayos ko yung aking hardin. Oh. Hinilera ko po lahat doon. Ayan. Ayan yung bigay sa akin ng asawa ng pinsan ko. Yung peace lily. Ayan guys, oh, ang ganda ng bulaklak. Kita nyo? Ayan. Oh, diba? Diyan. Ito. Nilagay ko po lahat dito. Tapos yung dito, nilinis ko. Ito na lang tinira ko. Kasi ano, kinakain ng ano, mga pato. Puro yung mga patong yan. Ayaw ikulong ng may-ari. Ay hindi, kinukulong naman po pala. Kaso nakakawala din. Ayan. Kaya po, inalis ko na lahat ng halaman ko. Sayang eh. Pinaghihirapan ko yan. Diligin, umaga at hapon. Tapos kakainin lang nila. OMG. <laughs> Di ba? Ayan, nakakatuwa sila. Ayan guys. Ayan, nandito po tayo sa munting tindahan ko guys. Ayan. Nalagyan din po ng kaunting laman. Ayan. Nakapamili din po ng isang araw. May nakabenta din ng kaunti. Ayan, binili ko na. Ayan guys. Ayan, ang aking mga halaman. Napakagaganda ng aking mga halaman. Yung mga sinampay ko, sana matuyo. Ayan. Kasi uminit na eh. Kala ko uulan. Kaya ako'y lumabas. Isisilong ko na sana. Ayan. Ayan guys, salamat. Hanggang dito na lang po ang ating video. Medyo mahaba na po. Ayan. Salamat guys. At salamat po sa mga viewers ko dyan. At walang sawang nagmamahal po sa akin. Sumusuporta. Ayan. Marami pong salamat. Pagpalain po kayo ni Lord. <laughs> Ayan. Salamat po. God bless po. Ayan. Hanggang sa muli. Thank you po. Bye-bye. God bless.